One, two, three. Aba, ang lupit. Mahusay. Isa ka talagang alamat. Ang lupit ng mga kanayog, oh. Ang galing ni Leon, may diskarte.
What's up, what's up, yo? Good afternoon to all subscribers and followers. <laughs> Update tayo, mga idol. Bibisitahin natin ang ating mga kambing dahil nanganak na siya. Isilipin natin, baka dinadali ng aso. Pupunta natin ang kambing, baka dinadali ng aso. Silipin natin. Ayan o. Ando sa ilalim. Punta natin, mga lods. Ayan sa ilalim. Ayan sila yun. Dito tayo dadaan. Silipin natin ang mingming. Ang mimi. Mimi, mimi. Me. Ayan o. Mga lods. Ayan, anak siya. Laki ng didi. Iisa ang anak. Lapitan natin, mga lods. Ayan, pandaan. Ayan tayo. Ayan, mga lods. Inaano nga ng ano, aso. Delikado.
Oh no!
Me! Me! Inaano ng aso, mga lods. We! Naano mo yung ano, ha? Naano niya na, mga idol. Bagong panganak pa naman. Kawawa naman. Andito siya sa ilalim ng ano. Ano ng baboy. Me! Me! Katingin siya, oh. We! Masinag yung mata niya. Ganda, oh. Ganda ng anak, mga lods. Tapang ng nanay. Hindi natin malapitan. Huwag tayo suwagin. Nakabantay siya, oh. Me! Mi! Lumabas na tayo. Ari mag-ina, mga lods, oh. Ang laki ng didi. Ang laki ng didi. Kulay black and white. Ganda ng kulay. Hindi natin maisipan kung saan natin ilalagay, mga lods. Kung mahuli natin, are. Sana mahuli natin.
Saan natin lalagay ating mag-ina? Hinahunting kasi nung aso, makainin. Kawawa naman, oh. Bagong-bago lang ang panganak yan. Nag-iisa siya. Ayan, may padidi nanay, oh. Napangambahan ko din ni kay Whitey, mga lods. Ti! Kabantay si Whitey, oh. Iuwi ko muna, tatali ko ito si Whitey. Delikado. Huntingin niya yung kwan, kambing, mga lods. Oh. Ayan si Whitey, oh. Nalaro, oh. Ano, huntingin mo yung ano, kambing. Eh, uwi tayo. Ika. Sami. Yan na, oh. Kad, uwi. Yan na. Uwi. Nahunting mo yung ano, kambing. Tara. Dali! Ha? Tinali ko na siya, mga lods. Panigurado tayo. Nahunting niya yung ano, yung kambing. Ay siya. Sayang naman kung makakain niya. Ayan, oh. Hunting pala to. Ito pala tumitira doon ng kambing. Yan, hanggang dito na lang tayo, mga lods. Sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking channel, please subscribe sa Leons Official Vlog. Huwag kalimutan pindutin ang subscribe button, notification bell para updated kayo sa aking mga video. Update lang natin sa mga alaga nating kambing, mga lods. Tinali natin si Whitey para hindi makapunta doon sa kambing. Bye!